Mahigit sa 2,800 Novo Ecijano ang nangangarap na makapasa sa Career Service Examination, Paper and Pencil Test ng Civil Service Commission o CSC ngayong taon. Ginanap ito sa tatlong eskwelahan sa lungsod ng Cabanatuan na nagsilbing testing centers. Nahahati ang eksaminasyon sa dalawang kategorya, ang professional at sub-professional. Sa datos ng CSC Nueva Ecija, 2,557 ang sumalang sa professional level, habang 328 naman sa sub-professional level na may kabuuang bilang na 2,885. Bilang General Ability Test, sinubok ang mga examiner sa vocabulary, grammar and correct usage, paragraph organization, reading comprehension, analogy, logic, numerical reasoning, clerical operations, general knowledge at Philippine Constitution. Ang pagpasa sa eksaminasyon ng civil service ay isa sa mga paraan upang makapasok ng trabaho o magkaroon ng permanenteng posisyon sa gobyerno.
Para po madaling mapasok sa government.
For promotion kasi ano na, nag-work na ako ng LGU ngayon. Para ano lang, maging permanent.
Kamusta yung exam ngayon?
Parang mas madali siya kasi nung first take parang na-review ko. Yun lang po.
Mas napaghandaan mo ba ito ngayon?
Oo.
Ang Career Service Examinations ay may passing rate na 80%. Ilalabas ang resulta ng eksaminasyon sa June 13, 2015. Samantala, ang susunod na Career Service Examination ay sa October 18 ng kasalukuyang taon. Sisimulan ng CSC na tumanggap ng mga aplikante sa May 25 hanggang September 3, 2015 sa lahat ng regional at field offices sa buong bansa. Maaari din bisitahin ang kanilang website sa www.csc.gov.ph. Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Denira Gabriel.